Hi guys! Nagbabalik na naman ang inyong vlogger's friend Keith Rolle. And for today's video, we'll be having another palengke day. So, namalengke kami. Ayun, namalengke kami sa Tondo. Bumili kami ng mga gulay. Akala namin, ang mga gulay sa Tondo ay mas mura kaysa dito sa Marikina. Kasi nga, diba, mas malapit sila sa Divisoria. But, mind you, pareho lang din pala ang price niya. Talagang mahal ang gulay ngayon, guys. So, tingnan natin kung magkano ang, kung ano yung mga nabili namin or nabili ni P J na mga gulay worth five hundred pesos. So, ayan. Yan lahat ng napamili ni P J. Worth five hundred pesos na yan, guys. So, isa-isahin natin. So, ito. Meron siyang dalawang tali ng sili, dahon ng sili. Then, ito, green na pangsigang na sili. Green sili na pangsigang, ayan. So, ilang piraso to? two, four, six, seven. seven na piraso. Then, bumili rin siya ng mga talong. Ayan, meron siyang two, four, five. five pieces na talong. Ayan. Actually, kapag bumibili kasi kami ng gulay, kumukuha lang kami. Tapos, ayun, di na namin natatanong kung magkano. So, ayun, sasabihin ko na lang ha, kung ano-ano yung worth five hundred pesos. Then, dalawang pirasong uh, luya. Ayan, dalawang pirasong ginger. Then, nakakuha siya ng um, limang pirasong potatoes. Ayan. Then, nakakuha rin siya ng isang pirasong sayote. Meron din tayong dalawang piraso, dalawang balot ng sigarilyas ba tawag dito? Hindi ko alam. Basta ganito. Sigarilyas yata tawag dito. Hindi ko lang sure. Ayan, dalawang balot. Tapos, isang tali ng uh, sitaw. Ayan. Tapos, meron din siyang nakuhang tatlong pirasong gabi. Siguro sa pangsigang niya yan. And then, ito, at least kahit paano may malaki kaming repolyo. Actually, kasi yan, yan talagang gusto namin. Kasi minsan kapag nagluluto ng egg, nilalagyan namin ng repolyo. Then, meron din ginisang repolyo. Sa pansit may repolyo. Sa uh, sopas may repolyo. Ayan, so maganda yan, may repolyo kami. Then, ito, isang tali ng uh, kangkong. So, ayan lang yung mga napamili namin sa five hundred pesos. Ayun, since nasa Tondo na tayo, nakabudol na naman tayo kay Pudang. Sa tatay ko ng mga karne. Ito, ayan. Tama ba? Karne ba yan? Ay, hindi. Hindi mga karne to. Mga colds, uh, tawag doon. Mga tocino, ganyan. Tapos, ito yung mga karne. Ayan, isa-isahin natin yung mga laman ng plastic.
So, nakabudol tayo ng isang uh, bote ng mantika. Tapos, ito yung mga nabudol pa natin. So, meron tayong dalawang tosino. Ayan, dalawang balot ng tosino. Saka, meron ding hotdog. Ayan. Then, nakabudol din tayo ng tatlong taling munggo. Ayan, tapos, ayan, nakabudol na naman tayo ng maraming bawang. Ewan ko ba? As in, kapag pumupunta kami doon, laging ganito karaming bawang ang binibigay. Hindi naman kami, hindi naman kami min-, inaaswang dito, pero sobrang daming bawang talaga ang binibigay. Saka isang taling, ah, sibuyas. Hindi ko alam kung mahal na ngayon ang sibuyas or nagmura na pala, I mean. Hindi ko alam kung nagmura ang sibuyas or mahal pa din. Pero ayan, nagbigay sila ng isang taling mga sibuyas. Ayan. Puro sibuyas. So ayan, pwede na kami maglag, mag gisa-gisa ng kung ano-ano. Tapos ito, ito ang lagi kong gustong i-haul. Ayan. So ito ang binigay ng tatay ko ngayon. So meron tayong, ano to? Ayan, meron tayong pork chop. Tapos, meron din tayong nakuhang, ano to? Ah, ah, liempo naman. So, ayan, may nakuha tayong liempo. Hindi pala nakuha. Binigyan pala tayo ng liempo, guys.
Ayan, magkasama na ang pork chop tsaka yung liempo. Meron din tayong laman. Ang hirap nito kapag sa ref, pag nilagay mo sa ref ng buo, so kailangan mo siyang i-chop. Meron din tayong giniling. Hindi ko na huhugasan to kasi mas maganda yata hindi kapag kung kailan mo lang gagamitin yung giniling, dun mo lang siya huhugasan. Then ang last, ito, nabigyan din tayo ng manok. Ayan. So, one. Medyo malalaki na naman siya, kaya kailangan na naman natin tighihiwain tong mga to. Ang laki, oh.
So, dyan nagtatapos ang ating vlog. Malapit na mag-September twenty twenty-three and malapit na rin lumabas ang visa bulletin for the month of October. Let's hope and pray na sana mag-move forward na ang visa bulletin para, ayun, balik na naman tayo sa mga nursing content. Well, sa mga nagsasubscribe and mga nanonood and nagko-comment sa mga previous vlogs, thank you for watching, guys. And ayun lang. So, see you on my next vlog. Bye!